Uh, sunnah, pagbisita sa may mga sakit. At kabilang doon mga kapatid sa pananampalatayang Islam na kainaman ng pagbisita ng uh, may sakit is ang mga malaika ay nagdudua, nananalangin doon sa taong bumisita sa may may sakit. At alam natin, ang dua ng mga malaika ay mustajab. Ito ay tanggap sa Allah subhanahu wa ta'ala. At kabilang rin doon, ito ay kabilang sa hak ng iyong kapatid sa Islam na bisitahin mo kapag siya ay merong, merong sakit. Okay? So, kabilang sa sinabi ng Propeta sallallahu alaihi wasallam sa Sahihain, Sahih Bukhari at Muslim, khamsun tajibu lil muslim ala akhihi wa dhakara minha iyadatul marid. Yung lima sabi niya na nararapat sa isang Muslim para sa kanyang kapatid sa Islam, iyo, at binanggit dito yung iyadatul marid, yung pagbisita sa mayroong sakit. At kabilang din doon na dapat uh, idua natin sa mayroong sakit ay la ba'sa alayka tahurun insyaallah. O kaya la ba'sa tahurun insyaallah. Okay? Kabilang din sa sunnah, sa isang mayroong sakit, ayusa bi shay'in min malihi fi a'malil khair. Yung maghabilin siya ng anuman sa, para sa, mula sa kanyang kayamanan para sa paggawa ng kabutihan. Bakit? Kasi ang katulad ng nabanggit natin nakaraan, na ang hasana, ang, kabut, ang paggawa ng kabutihan, kabilang ito sa mga mu'in. Ibig sabihin sa nakakatulong sa paggaling ng isang tao. Ang paggawa ng khairat ay kabilang sa makakatulong para mas madaling gumaling yung isang tao. Kabilang din sa mga uh, marapat sa isang uh, marid, husn, husnul dhan billah, yung pagkakaroon niya ng mabuting hinala sa Allah subhanahu wa ta'ala. Bakit? Kasi yung iba sa atin, kapag siya ay nagkakasakit, ano ang sinasabi? Bakit ako pa? Hindi na ako makatrabaho. Wala na akong maipakain sa pamilya ko. Hindi na ako makalakad. Di ba? Tandaan natin na yung sakit na iyon, iyon ay paglilinis sa atin ng Allah subhanahu wa ta'ala. At kabilang din doon, siyempre, ito ay pagsubok sa atin ng Allah. Kung gaano ka ba katatag, ha? Kung gaano ka ba magsasabar sa mga pagsubok na ito sa iyo ng Allah subhanahu wa ta'ala. At tandaan mo na yung sakit mo na iyon ay wala yun sa sakit na dina- dinanas ng mga naunang mga propeta sa atin. Di ba? Kung nalasap natin, kung natikman natin, naranasan natin yung sakit na meron yung mga naunang propeta, maaring hindi natin kayanin. Di ba? Kaya dapat husnul dhan, yung mabuting paghinala sa Allah subhanahu wa ta'ala.